Hindi the end yan na wakas, kundi kinauuwian. O, di ba? Tinalakay na natin nung una yan. O, ito yung dati mong bahay. Aha. Para malaman ng mga magagaling sa English. Ito yung dati mong bahay. No? Ito yung kautusan na sinusunod mo. Nung dumating si Kristo, ang sabi ng Diyos, si Kristo ang kinauuwian ng kautusan. Uuwi ka pa ba rito sa dati mo na bahay? Eh, binigyan ka na ng Diyos ng bagong bahay? Ay, dito ka na uuwi, siyempre. Kinauuwian nga eh. Pag sa English pa, mas maliwanag pa nga eh. Christ is the end of the law. For righteousness, ha? For righteousness. For everyone that believeth. Si Kristo ang kinaang katapusan ng kasuguan. Hmm, sa Bisaya, kinauuwian ng kautusan sa ikatutuwid ng bawat sumasampalataya. Si Kristo na ikatutuwid, oh. Kaya nga sa English, for righteousness. Christ is the end for righteousness. Christ is the end of the law for righteousness. Hmm. Ano yung supporting text niya? Unang Korinto uno, ano? thirty. Si Kristo ginawa sa ating katuwiran. Oo, di ba? Katubusan, karunungan, kabanalan. Ayan, tapos. Bakit babalik ka pa roon? Sa panahon ni Moises? Hmm, di ba? Bakit babalik ka pa roon sa panahon ni Moises? Kaya nga sabi niya Apostol Pablo, dadakilain si Kristo sa aking, ah, ano ba sa Bisaya yung katawan? Lawas. Hmm. Pag sinabi si Kristo ang dadakilain sa aking katawan, kahit nga pang sarili mo, wala na yan. Ano bang kailangan ngayon ng kautusan sa katawan mo?
Si Kristo ang Si Kristo ang tumitira sa katawan.
Yes, oo, dadakilain mo. Siya yung, siya yung dadakilain mo.
Pag sinabing dadakilain si Kristo, kahit nga magulang mo, tatay mo, kahit sa sarili mo, siya yung, siya yung ipo-full knowledge mo sa'yo. Hindi yung knowledge of sin. Hmm, di ba? Kaya nga si Kristo ginawa sa atin karunungan eh. Tapos pumunta ka pa sa knowledge of sin. Oh. Ngayon, ano ba ang dapat nating malaman sa kautusan? Ano ba ang kautusan? Maraming di nakakaalam niyan. Sa totoo lang, marami dyan nag-a-assume, alam nila ang kautusan. Marami talaga nakakaalam ng nakaunang kautusan. Memorize pa nga nila eh. Oh, di ba? Memorize pa nga nila eh. Di ba? Sabi sinabi sa radyo, kailangan pa bang i-memorize yan? Hmm. Memorize pa nga nila yan eh. one to ten. Sampu lang yan eh. Oh. Eh, ang tanong, memorize na memorize mo nga yan. Ang tanong, aariin ganap ka ba ng Diyos dyan? Kahit araw-araw mong sinusunod yan, kahit natutulog ka, kahit sinusunod mo yung natutulog ka. Ang tanong, aariin ganap ka ba ng Diyos sa kautusan? Maililigtas ka ba ng kautusan?
Nag-aalis ba ng kasalanan?
Nag-aalis ba ng kasalanan ang kautusan? Sabihin mo si Kristo sumunod sa kautusan? Yung taga-alis ng kautusan, susunod sa kautusan? Sige nga. Simple-simple logic lang naman yan eh. O, di ba, Sister Lindeng? O. Si Kristo sumunod sa kautusan. Ako po. Bakit siya susunod sa kautusan? Ah, pwede. Pero ang kautusan na sinunod niya, yung sinasalita sa kanya ng Ama, hindi sampung utos. Kaya yung sampung utos, kahit sundin mo yan, hindi mawawala ang kasalanan mo. Hindi maaalis ang kasalanan mo. Kahit durugin mo yan, singhutin mo, durugin mo, ilagay mo sa tubig, gawin mong kape. Kahit isaksak mo pa nga sa baga mo yan. Sa pagsunod dyan sa sampung utos, hindi maaalis ang kautos ng sampung utos yung kasalanan mo.
Bagay lang ng tao yun, pagka sinunod mo is mabuti ka na. Yung kautusan mabuti. Porque mabasa. Kaya nga ang utos ay banal, matuwid at mabuti. Pag sinunod mo is mabuti ka na, banal ka na. Hindi totoo yun.
Bakit po itinuro niya sa binata?
Sa binata? Hindi, hindi, ang ipinakikita doon sa binata, kaya niya itinuro yun, ang ipinakikita ron, hindi yung pagsunod. Dahil alam na ni Kristo, mula pagkabata pa lang, no? Kaya sinusunod ng binata, yung kautusan ng sampung utos mula pagkabata pa lang, masama na ang kamhakaan ng kanyang puso. Hmm. Kaya lang naging script ng Ama na yung binata ay magtanong kay Kristo, no? Para maipakita yung sinunod ng binata kulang. O, di ba? Guro, ano ang mabuti kong gawin upang pumasok sa buhay na walang hanggan? Buhay na walang hanggan ang tanong, ha? Buhay na walang hanggan ba sagot ni Kristo? Ano sinabi niya? Malalaman mo ang mga utos. Oh. Huwag kang magnanakaw, huwag kang papatay. Huwag kang mangangalunya. O, ibigin mo ang iyong kapwa. Ano sinabi ng binata? Mula pagkabata, ginanap ko yan. Ano pa ang kulang? Oh, di ba? Diyos ang gumawa rin sa eksena na yun eh. Sabi ni Apostol Pablo sa Filipos, Diyos ang gumagawa sa atin. Yung eksena na yun, no? Na pangyayari kay Kristo at doon sa binata, Diyos ang gumawa niyan. Para maipakita ron na sa kabila ng pagsunod ng binata doon sa sampung utos na yun, hindi pa nga sampu yun, lima pa nga lang eh. Oh, di ba? Pero hango sa sampung utos. Kaya, sabihin na natin sampung utos. Oh. Ano ang ipinakikita ron sa kabila ng pagsunod ng binata? Bakit naitanong ng binata, ano pa ang kulang? Eh, script ng ama yun. Yung senaryo na yun, yung pangyayari na yun, Diyos ang may gawa niyan. Para maipakita sa nagbabasa, no, sa panahon natin ngayon, na yung sampung utos is kulang. Hindi ka aariing ganap sa kautusan na. Hmm. Kulang. Kaya ano sinabi ni nung binata? Sumunod ba? Ano sabi ni Kristo? Sumunod ka? Pagbili mo yung ari-arian. Eh, mayaman kasi. O kaya nga, kaya nga mayaman, sumusunod sa sampung utos eh. Hindi kayamanan pa ron. Oh. Ano sinabi sa Deuteronomio twenty-eight uno?